Mag-istorya ta karon aning report nga gikan sa Commission on Audit nga ato lang pong nabasa, no, sa Philippine Daily Inquirer. Ang C O A nag-release og report nga moabot og uh, seven point four three billion nga mga tambal ang posibleng mabasura o posibleng malabay tungod kay kini ma-expired na or ma-damage na. Kung ato ning himay-himayon ang seven point four three billion, mao kini ang mga mga pag uh, himay-himay niini, ah, mga kaistorya. Sa seven point four three billion nga posibleng malabay nga mga tambal, two point three nine million niini ang expired. Ang hapit na ma-expired, eighty-six million pesos. Ang na-damage, fifty-three thousand three hundred seventy-six. Overstock, two hundred three million. Understock, eight hundred seventy-nine thousand two hundred thirty-three. Slow moving. Pagka maingon ka og slow moving, wala kayo'y gagamit. Di ba? Slow moving eh. Kini ang makapailit sa atong ulo, mga kaistorya. Ang slow moving nga tambal sa D O H moabot og five point six one billion pesos. Tapos ang delayed undistributed, wa ma-distribute ang tambal, one point five billion. O katong mga tambal nga matod pa gidawat nga below eighteen months na lang, I don't know, sabot ipasabot ani, basig below eighteen months mag-expired na, moabot og eighteen million pesos. Ang issue manggod ani, mga kaistorya, kung moanha ka sa mga government hospitals, ubay-ubay nga mga pobreng Pilipino ang gibalibaran. Gibalibaran og tambal sa government hospital tungod kay walay available nga tambal. Ako, ako, uh, buhi ko nga saksi ni ana tungod kay ako isip nga trabaho sa usa ka radio station, ubay-ubay nga mga pobreng Pilipino ang uh, anha sa among istasyonan para magpatabang tungod kay aduna kuno'y gireseta kanila nga mga tambal pero dili available sa government hospitals o kinahanglan nila kining paliton sa pharmacy.
Kung atong una-unaon kanang inana nga problema, dili mo na problema sa taga-radyo. Problema man nas D O H, problema man nas gobyerno, problema man nas D S W D. Pero tungod sa atong gugmag kaluoy sa mga katawhang miduol kanato, atong gipangitaan og pamaagi aron matabangan sila. Unya karon makadungog tag balita nga miabot og bilyon-bilyon ka mga kwarta ang masayang lang tungod kay ang tambal ani ma-expired na or damaged na. Nganong naa may ingon ani? Nganong aduna may mag-expired? Nganong aduna may slow moving? Mangutana ang mga katawhan. Gi-research ba ninyo pag-ayo, Department of Health, kung unsa ang mga tambal nga gikinahanglan gayod sa mga Pilipino? Nganong aduna may undistributed? Kumusta ang inyong planning of distribution? Ang mga tambal ba nga inyong gipampalit nahatod ba gid na og eksakto sa mga government hospitals, sa mga barangay health centers? Nganong naa may overstock? Ha? Kanang overstock sa akong uh, panglantaw ana, mga tambal nga dili kayo gikinahanglan. Unya kung atong tan-awon, two hundred three million. Slow moving, five point six one billion. Tapos moingon baya dayon ta nga naglisod kunong Pilipinas. Unang sakit niya mga kaistorya. Naglisod na kunong Pilipinas, tapos makadawat nag-ingon ana nga report, billion billion, seven billion nga mga tambal gikas D O H, hapit na mag-expired. Ang uban damage na. Ay nako. Unta kining atong video moabot kini sa concerned agency, ah, sa atong uh, national government, sa atong pamunuan, ug unta kini mahatagan og pagtagad kay dili pwede nga ingon ani. Sakit kay na sa mga pobreng Pilipino, mga kaistorya. Kining seven billion nga posibleng mabasura nga mga tambal. Kwarta kini gikan sa buhis sa mga katawhan. Ug ang uban ani mga pobre. Atong hulatan kung unsay aksyon ani sa atong gobyerno. Eh, dili pwede nga palabyong kini nga problema. Dapat tagaan ni siya og pagtagad. Kay naglisod man kata, dapat ang naglisod magtipid. Di ba? Kapag ka maglisod ka, magtipid ka, naglisod ka eh. Kini bang seven billion, seven point four three billion pesos to be exact, nagtipid ba ni? Di ba kalas-kalas?
O sige, atong paabuton na kung unsay sunod nga aksyon ani sa C O A o uh, unsay uh, sunod nga aksyon ani sa atong uh, pamunuan aning report sa C O A nga seven point four three billion nga mga tambal sa Department of Health nga posibleng mabasura, malabay sa basurahan tungod kay nag-expired na ug ang uban na damage na. Ayaw din mo kalimot pag-follow uh, sa atong page. Please follow the, the click the follow button and share it to your friends. O sa atong YouTube channel, uh, please subscribe and share it to your friends. And uh, unsa bay inyong maistorya aning atong gisgutan karon, kining atong topic, please uh, write your comments below. And uh, para usab amo sang madungog ang inyong mga panglantaw, opinyon, reaksyon aning mga kining atong gisgutan karon. Daghang salamat og uh, maayong adlaw kaninyong tanan.